Napanahon na alang kay Police Major Mark Luis Rubiato, Assistant Chief sa Police Regional Anti-Cybercrime Unit twelve, ang plano sa Department of Interior and Local Government o Department of Justice nga ipailawom sa seminar ang mga barangay officials aron makakat-on sa paghandle sa mga kabatan-unan nga biktima sa online sexual abuse.
Very important nowadays na mag-involve tanan, no? Dili lang kami sa mga law enforcement, no? Sa law enforcer, sa mga kapulisan, but as well as the community, especially sa mga barangay. Through that ay makapagbigay tayo ng uh, awareness, no, sa mga kabataan how to to be responsible in using uh, social media.
Sigon ni Secretary Benjamin Abalos Junior sa D I L G ug Attorney Margarita Magsaysay sa D O J, ang mga barangay level officials ang mas duol sa komunidad. Angayan lang sumala pa nga sila i-involve alang sa pag-response sa mga naabuso.
So dapat ma-identify natin kung sino yung kinakausap nila. At ito ang mga sektor na ito ang talagang i-ano natin, isama natin sa programa. Lalagyan po natin ng uh, tinatawag na, na parameters ito sa lahat ng mga barangay at local government units sa buong Pilipinas na sila'y magkaroon ng mga seminars dito. Pangalawa is the adoption of ordinance uh, against O S A I C and uh, C S A M. No? Gagawin na rin po nating mandatory ito na magkaroon ng local ordinance at magkakaroon tayo ng template ng model ordinance para iba ay gayahin po nila.
At talaga inintindi namin ano talaga kailangan una natin i-prioritize para labanan ito. And we came up with six pillars, no po. Um, the six pillars that we identified. So unang-una, ang unang-unang pillar or area of prioritization is improvement on our referral pathways and mechanisms. We need to also improve on our capacity building. We have to improve on our communications. Number five, on our private sector engagement. At number six, on data harmonization. If we are able to simu- simultaneously implement all the interrelated six pillars, we will thereby also be strengthening our criminal
Sa niaging upat ka tuig, base sa Philippine Internet Crimes Against Children Center, two hundred fourteen ka kaso sa online sexual abuse of exploitation of children ang ilang natala sa nasod. Asa sa gihimong ninety-eight ka operation, may kalabutan niini. four hundred thirteen ka biktima ang na-rescue sa otoridad, samtang eighty-eight ka suspetsado ang arestado, thirty-eight sab ang nakulong sulod sa twenty nineteen hangtod twenty twenty-four. Hinuon diri sa Region dose, matod ni Rubiato, ning kasamtangan usa ang napasakaan og kaso may kalabutan sa O S A E C.
Meron tayong recorded na one filed case, no, sa GenSan. But we do not disregard yung Since isa lang, wala ng cases, uh, which we still do not know kasi we are complaint-based. So we do not know what is happening inside their houses or their homes or their, uh, minsan sa mga schools po yan nangyayari. So if in case, ma'am, na yung mga community natin ay may mga alam, they can uh, ano, immediately approach our office or any local police station on that matter.
Ang purok kagawad nga si Maricel Tanduyan, uyon sa maong lakang sa gobyerno aron nga bisan sila adunay kahibalo ug makatabang ngadto sa mga biktimang giabuso.
Oo, willing mi kay tungod sa amo ang purok, gusto namo nga naa poy mga kabataan ma makabalo sila ba nga dili gyud perminti, dili pud maayo nga magsige lang pud sila og kanang kuan sa ilahang cellphone kay diha gyud sila makakuha og kanang dili maayo. Dapat unta gyud naay orientation or seminar ana para mabal-an namo kung unsay mga kuan kalihukan ba nga unsa amo ang first step ana.
Social media, tapos naa sila makitaan nga dili bitaw maayo, ma'am. So kailangan mas maayo nga maglihok sila ana para ah, maprotektahan ang mga kabatan-unan.
Sa karon na sumiti naman sumala pa sa D I L G ug D O J ang executive order ngadto kang Presidenteng Ferdinand Marcos Junior ug ginahulat na lang ang desisyon alang sa pagpatuman sa maong plano. InTheHeartOfChangingLives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.